Frustrated itong Wizards coach dahil sa nangyari dito sa kanyang player na si Jordan Poole. Kyle Kuzma buntong hininga sa inis niya, na posterize naman itong si J P ng Cavs player. Rematch ng dalawang koponan, makabawi kaya Washington or the Cavs will continue to dominate this game? Well, first quarter natin abay hot start para sa home team na Cavaliers, may thirteen to five lead agad sila at itong si Jarrett Allen may four points na ambag dyan. Uminit pa nga itong si Donovan Mitchell at back-to-back baskets ang kanyang ginawa, eleven points ng lamang. Kahit pa yan may six straight points na ambag itong si Tyus Jones. Umabot pa nga sa fourteen points ang advantage ng home team in the first quarter, pero ang rookie ng Wizards na si Bilal Coulibaly, two straight three-pointers, dalawang block ang tulong sa kanyang team. Nag-spark nga ng ten zero run. Pero sa last minutes nakabawi ang Cavs mga idol, balik sa ten points ang lamang nila, thirty-six to twenty-six. At sa ating second quarter naman, abay walang pagbabago at ang second unit nga ng Cavs pinalobo pa sa eighteen points ang kanilang kalamangan sa labang ito. At pagbalik nga ng mga starters ng two teams, abay si Jordan Poole wala pa ring tulong, parang tulog pa din sa laban, wala pa ring field goal with five minutes left in the second quarter. Pero buti na nga lang nandyan si Tyus Jones para idikit muli ang Wizards sa labang ito. At sa huling parte nga ng ating second quarter, Kuzma at Gafford na lamang ang nagtulungan para nga dito sa Washington Wizards. fifty-two to forty ang ating talaan after two quarters. At talaga namang ito ay a first half to forget para nga dito kay Jordan Poole. zero points mga idol, zero out of two sa laban at negative five ang plus minus. At ang rason dyan mga idol, parang nadali nga itong si J P ng injury, iiga-iga, kaya naman ang Wizards coach na patungo na lang na panghinaan yata ng loob. Frustrated sa nangyari dito nga sa kanyang player. At sa ating third quarter naman, abay walang pagbabago at ang paglalaro ng Wizards wala ngang improvement, kaya't pinabalik muna ng kanilang coach, timeout muna daw dahil ten to four run na ang umpisa ng home team, balik sa eighteen ang kanilang kalamangan. And definitely mga idol, a disaster third quarter para nga sa visiting team na Washington. Si Kuzma at Jordan Poole struggling heavily sa opensa. Combined nga sila ng four for eighteen ng shooting sa field, kaya naman napabuntong hininga na lang itong si Kuzma. At itong ang Cavs take advantage, Jordan Poole na posterizer pa mga idol, lumobo na sa twenty-five points ang lamang ng Cleveland. Salamat nga rin yan sa twenty-six points ni Donovan Mitchell. At tinapos nga nilang quarter na may big lead, eighty-four to fifty-seven. At sa ating fourth quarter nga mga idol ay wala nang comeback attempt pa ang nagawa itong team ng Washington Wizards nang dahil din hindi sila hinayaan ng team ng Cleveland Cavaliers at hindi nga nila mga idol pinabayaan na makadikit pa itong Washington Wizards. Nagdiretso na ito sa kanila sa panalo. Ugly game mga idol for Jordan Poole, twenty-three minutes, zero out of four mga idol ang shooting sa field, only two points. Definitely a game to forget para nga dito kay J P.